Good morning mga idol. Dito po tayo ngayon sa Simbahan ng St. Andrew sa Barangay ng Lawerta. Parang City. Ito po yung ano St. Andrew Church. Ang ganda ng St. Andrew Church ngayon, oh. Ang dami pong mga banderitas na kakabit. Ah, hmm. dito, ganda ng mga puno, oh. May mga ano pa. Sa uh, ilaw. yung so, na yan na pasukan po yan ng ano simbahan ng St. Andrew ito po yung ano uh, uspar ito po yung uspar hospital ng paranyaki yan ayan po yung mga santo nakagelera mga santo nakahilera. faith in you and your nation. It is our faith in your divine providence that this view will survive the countless natural and human causes of landmines let have come our way in our history as a people. Yeah, are great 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 great. Here are our peace that we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the benevolent forces that influence our rules <laughs> <laughs> evil forces of mm evil. -hmm. Ito po yung likod. Likod po to. Yung exit. Ayun kanina, entrance. Ito po yung exit. Pagkatapos ng simbahan, dit, nagsimba dito sa lumabas. Ayun po, yun may nagkabit po ng banderitas. ayun po, nagkabit ng banderitas. Ito po yung exit po to exit. So after we participate in the Holy let's all together listen, respond, and sing in celebration of one community. Sige na mga idol. Kaya uwi na tayo. Ingat kayo.